Guys, today ay Friday at nagluto ako ng pork belly. So ito, minarinate ko yung pork belly. Ito siya. Minarinate ko na to kanina pa. Siguro mga more than an hour. Tapos, magluto. Pag nagluto ako ng pork belly, in-air fry ko, guys. Ito, in-air fry ko siya. Air fryer. Ito yung air fryer ko. So, ngayon, nagluto na ako siya dito. Look good. Nag-look good, guys, no? Kailangan ko siyang baliktarin. Binabaliktad ko kasi siya. Look at that. Sarap ang aming dinner, guys. Pork belly. Kasi itong pork belly na to, guys, favorite ito ng mga anak ko. That's the good thing. Yeah. That's a good thing na. Tapos ilalagay ko siya dito. Inaano ko lang, siniset ko ng 15 minutes, guys. Yeah. So, tapos nagluluto ako at saka nagluluto rin ako ng corn. Yan. Corn butter. Since andito kasi yung pamangkin ng asawa ko, nagluto rin ako ng isda. Salmon. Kasi hindi siya kumakain ng karne. So, to be continuous, guys. Guys, ito na yung aking pork belly. Ito na yung kinalabasan niya. Yan, hiwain ko. Adi, mainit, di gawin ang gamit ako. Tapos yan. Itong pork belly, guys, pag nagluto ako nito, version ko to. I-marinate lang naman. Madali lang naman ang pork belly lutuin ko. I-marinate mo lang toyo, lemon. Alam mo yun, mga ganun ganun. Lagyan mo na ng konting sugar. White konting sugar kasi medyo matamis-tamis ang karne. Mas gusto ng mga anak. Anak ko, asawa ko. Itong pagdating sa pagkain nito, guys, that's the good thing. Kumakain ang mga anak ko. That's the good thing. Hindi ko po problemahin yung mga ulam-ulam pa na ano. Alam mo yun, guys, kumakain sila lahat. Tapos ito hinihiwa ko. Kasi di gusto nila yung hinihiwa. So, yeah.
Alam naman tayo mga nanay. Pagdating sa mga anak natin, talagang ano tayo sa pagkain. Hands-on kasi ako guys, pagdating sa mga pagkain natin. Kaya ng mga anak ko. Alam kong mga American half, you know, American. Half Filipino, half ano. Pero ako guys, tinatry ko talaga silang pakainin ng ating mga food. Pero syempre, may mga pagkain din natin na hindi nila gusto yung lasa. Pero okay lang. At least, the good thing, trinay nila. Kasi pag gusto naman nila, gusto naman nila. Kumakain naman sila ng pagkain natin na like adobo, pork adobo, chicken adobo, mga ganon. Yung hotdog natin, yung tender juicy hotdog, Pure Foods, mga ganon. Gustong-gusto ni Shana yun. Nabili rin ako nun. Tapos pansit canton, mga ganon. So, ganito na siya guys. So, soon, ito na siya. O, diba? Tapos titikman ko siya ng isa lang, ha. Masarap siya. Sabi ko, masarap ang medyo matamis-tamis. Pampabata guys, oh. Cut na siya. At mamaya kukunin ko yung baked salmon para sa pamangkin ng asawa ko. Okay. Continuous guys. Salmon guys na niluto ko para sa kay Mariana at saka sa pamangkin ng asawa ko.
Wait, that's an iPhone.
Kumakain na yung mga bata. Alis dyan, anak!
That salmon doesn't look ready.
Kumakain na sila ng pork belly.
Aw, where's my salmon?
Yeah, ito na.
Is that my salmon?
Tapos na kami magkain, guys. Tapos na yung mga bata din kumain. So, so far, nagustuhan naman nila yung dinner nila. Bye!